Magandang tanghali mga ka-alien. So kay Shopee tayo ngayon. Deliver tayo ng parcel. So tanghaling tapat, tirik na tirik ang araw. Buti meron akong bubong. So tanghali na tayo nakapagsimula. So update ko kayo mamaya. Ayan mga ka-alien, katapos lang natin mag-deliver. So nagkaroon ako ng second wave. Ang total naging parcel ko is 144. So 5:15 na. So ito merong isang senaryo. Customer. Sigaw ako ng sigaw, tawag, text. So lumabas naman yung customer, kaso wala siyang pambayad. So ang itatag namin doon, pag ganun, wala siyang pambayad, reschedule. So ang reschedule, aabot ng 3 attempt. Yun. Tapos pag hindi namin makontak ang customer, sa text, sa tawag, hindi siya sumagot. So ang itatag namin doon, buyer unreachable. So pag dalawang beses nagkaganon na hindi nakuha, hindi rin siya sumagot doon sa text saka sa tawag, ma-RTS na yung parcel nyo. Ha, para sa kaalaman nyo lang, ma-order sa kay Shopee. Ganun po. Pag hindi kayo nakontak, ay pag hindi kayo sumagot sa tawag, sa text ng rider, tapos unang attempt ngayon, sa susunod lalabas uli yun, tapos ganun pa rin yung nangyari. The other day, wala na. Balik na yun. Hindi na lalabas, ma-RTS na. Ganun din sa, kunyari, nagsabi yung customer, kuya, sana na lang, bukas. So, itatag namin to, reschedule. Ang reschedule, 3 attempt. Ganun po ha, pagka-order, dapat nag-iwan kayo ng pambayad. Pag alam nyo may order kayo kay Shopee o may darating kayong parcel kahit saan mang platform ng ano, kung JNT yan, Flash, Shein, Lazada, dapat maging responsable naman kayo sa Sa ano nyo, tawag dito, kung alam nyo may order kayo. Kasi kawawa din kami. May tao nga sa inyo, wala namang mag-aabono. E di babalik, kuya, balik ka na lang. Imbes na natapos na namin yung ikot, babalik pa uli kami. So ayun na, paalam ko lang sa inyo sa mga mo-order kay Shopee. Siguro ganun din sa iba. Dalawang attempt pag hindi kayo na-contact. Pag na-contact kayo, sinabi nyo, kuya, bukas na lang, reschedule yun. Tatlong attempt ang mangyayari. O tapos, pag sinabi nyo naman na ano, na kuya, cancel. Kahit nag-usap na kayo ni seller nyo, walang problema sa amin. Kaka-cancel namin. Tatagas ano namin yun. Buyer refuse. So, ganun lang mga ka-alien. Ha, sa o-order, dapat giiwan kayo ng pambayad, magbibiling kayo sa bahay nyo kung alam nyo wala kayo sa bahay. Para hindi rin kami mahirapan kasi yung ibang sinasabi, kuya, balik ka mamaya, wala pa sa ganti, nasa trabaho pa eh. Imbes na maaga kami nakakatapos, hihintayin pa namin yung iba para makauwi ng bahay. Ganun po ang buhay ni rider, ha? So yun lang mga ka-alien. Hanggang sa muli.